Ka dyan sa Cebu. Ang
Ako, i-record, may magko-content niyan. Ito yung ano, oh. Legal advice ng abogado, oh.
Nagpa-apostille dito.
Ano, meron siyang pa-special, ano, special.
Oy, ang Apostille ha, ginagawa yung inter-country para lang tama, interstate. Ibig sabihin, Bansa sa bansa yung apostille, hindi yun pwedeng gawin dito.
Pastilan.
Yun ha, para alam natin.
Para malinaw.
Wala na, Nakat niya na yan. Nakat niya na yung party na yun, yun lang ang ilalabas niya.
Oh, diba? Mapapostille ka, Kuya Nords, dyan sa Cebu.
Anong bansa siya?
Aray, Diyos ko, Jores. Abogado ka ba talaga? Pero alam ko pumasa ka. Oo. Ano sinasabi mo, hindi yan pwede ginagawa dito? Di mo ba alam na ang apostille ayun yung dating red ribbon? Tumatawa ka din, Bituin. Lahat kayo dyan sa screen, mga ob-ob. Ayan no, transition to apostille with the Philippines becoming a party to the Hague Apostille Convention on May 14, 2019, the Department of Foreign Affairs or DFA no longer issues authentication. Ito yung tinatawag na red ribbon noon, Jores. Santissima Trinidad kang may pasabi ka pang hindi yan pwede dito. Ito yung ginagamit for documents destined for countries that are also part of the convention. Instead, the DFA now issues apostille for such documents. So, ito yung dating red ribbon, iho. My God, ano? Hindi pwede yan dito? Oo, tama ka. Dito ipapa-authenticate yung mga signatures and all. Ayan no. Purpose of apostille. The apostille serves as the streamlined method of authentication for public documents used in international transactions, particularly in areas like education, trade, and personal affairs. Again, Jores, ang apostille, ito yung red ribbon noon. For you to know. Diyos ko! Tumatawa ka pa, Nining B, ang tawag sa inyo dyan. Oo. CENOMAR pinapa-apostille, marriage certificate, birth certificate pinapa-apostille. Dahil yan yung red ribbon noon. And you can use it internationally. Ayan, oh. Ang apostille sa ibang country na ginagamit dito sa Pilipinas, yun yung to authenticate and to make that document public, public document na ino-authenticate doon na yung nag-sworn doon sa Apostille officer ay nagpapatunay na yung pumirma ng dokumento ay legit na siya mismo. At yung seal na yun ay nagpapatunay na siya yung saksi na legit ang na yun. Diyos ko, Joris. Okay ka lang? <laughs> B, nasaan ka, B? Tawanan mo ngang abogado na.